Ayan guys, magandang araw guys. Dito tayo guys sa aking munting babuyan. Ayan. Tsaka ito din guys yung apat. Ayan. Binukod yan guys kasi maliliit yan eh. Kaya ito guys, ang gagawin ko ngayon, ah, gamutin. Kasi mayroon silang ubo at saka ah, mahina kumain. Gawa siguro yan ng ubo guys. Bali, apat na araw na. Bago natin gamutin yan guys, linisan muna natin. Ah, puro tae oh. Yan. Pasintabi muna sa kumakain dyan. <laughs> Ayan. Saka ibigay natin nga gamot guys para sa kanila, para sa ubo, no? Yung yung Sustalin L A. Kaya guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys, ito guys, oh. Ibigay natin sa kanila. Mag-i-inject tayo guys ng tig one milliliter kasi nasa ten kilos na yan guys eh. Kakawalay ko lang sa kanilang inahin. Ito yung inahin nila guys. Yan. Ayan. Okay guys, uh, linisan muna natin yan. Yung kulungan nila bago natin sila uh, gamutin. Ayan guys. Yan. Okay na guys. Okay na sila. Nagamot na. After three days guys, pag hindi pa okay, ulitin natin. So ito naman yung apat. Wala namang sakit yan eh. Yan. Wala namang ubo. Ayan guys, hanggang dito. Thank you guys. Thank you for watching.